Umabot na sa mahigit P2-B ang tulong na naipamahagi ng Agriculture Department sa mga magsasaka na apektado ng El Niño. Ayon kay Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang tagapagsalita ng DA, bukod ito sa iba pang tulong na galing sa iba pang ahensya ng gobyerno, mayroon rin sariling programa ang National Irrigation Administration para matiyak na gumagana ang mga patubig. Bukod pa rin ito sa Survival and Recovery Loan na tig 25,000 piso. Sa ngayon, umabot na sa 5.9 billion pesos ang halaga ng pinsala ng El Niño. Mahigit sa 3 bilyon dito ay sa mga palayan. Gayunman, sinabi ni De Mesa na hindi naman kailangang magdeklara ng National State of Calamity dahil mas malaking bahagi pa rin ng bansa ang hindi masyadong apektado ng El Niño.
Yung mga naapektuhan mostly nitong El Niño, yung itong kanlurang bahagi ng ating bansa mula Ilocos, Pangasinan, western section ng Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, hanggang dito sa Zamboanga Peninsula. Pero malaking bahagi rin ng ating bansa ang hindi naman masyadong naapektuhan, kagaya nitong malaking bahagi ng Mindanao, Eastern Visayas at ng Eastern Luzon. At ayon na rin sa pagtaya ng PAGASA ay matatapos na rin yung El Niño ngayong buwan ng Mayo.